Yan po mga kalingap, good afternoon. Maulang araw po. Grabe. Matindi po ito ngayong ano natin, vlog. Maulan talaga. Salamat na lang sa kapote kong ito, matigas. Pangmatagalan po. <laughs> Yan oh. Nandito po tayo ngayon sa ano, sa bundok. Bibisitahin natin si Tango. At matagal-tagal na rin natin silang hindi na pupuntahan at sana andito sila sa bahay nila. Sana di siya, kasi si Tango layas po kasi si Tango eh. Sana hindi siya naglayas ngayon kasi maulan eh, delikado. Saka may sakit po baga si Tango. At kailangan mabantayan din siya kahit papaano. Huwag siya masyado magparalayas, lalo na pag ganitong panahon eh. Ay. At matagal-tagal na rin hindi nabisita. Sana ano, okay lang yung kalagayan ni Tango. Siguro po mga 2 months. 2 months ko na siya hindi napupuntahan. At scout po ko po kasi siya dati at eh, inano po siya sa akin ni Kalingap Rab. Itinurn over na. Sabi ay bisitahin ko na lang daw. At yun po ngayon. Uy, iba na ang bahay. May bago na naman bahay ah. Huwag mo sabihin kay Tango yun oh. May bahay pong bago. Yun. Ang bihira. Ganyan ang paboritong bahay ni Tango eh. Ganyang klase. Parang sa Manidi lang po guys. Uy, malusak, madulas. Yan po guys oh. Eh, nakatirik na bahay dun panibago. Hindi ko po alam kung kanino yan, pero yan po guys. Ay hala. Yan po guys ha. May nakatirik na bagong bahay. Hindi ko alam kung kanino yan oh. Excuse me po. Oh, nawala na yung bahay ni Tango dito. Yan po, medyo may kalusakan. Hala, yung camera ko. Yan po guys, proteksyonan ta ang ating sarili sa ganitong panahon. Kailangan nating magdala ng kapote at payong po mga kalingap. Huwag po magpapaulan ng ginagawa ko guys ha. Huwag po. Kasi delikado tayo magkasakit niyan. Hala, parang may tao ah. Teka lang. Teka lang, parang may tao ah. Silipin natin ha. Hala, teka lang po ha. Nakakatakot ng konti eh. Medyo nakakatakot guys. Dito si Tango.
Tao po. Ay, parang nandito si Tango ah. Tango. Hello. Tango.
Ha.
Buksan mo yung ato. Bakit nakasara to? Nakasara.
Ay, meron pala.
Ay, pabukas daw ng ano mo at makano. Uy, grabe, ayos ka na.
Ayos po.
Paano daw ito?
Nakakatulog po.
Paano daw nung ano mo? Mas medyo ano ay.
Oo, nakakatulog po ay.
Dito ka muna sa labas.
Apo.
Grabe ah.
Magaling na po.
Grabe si Tango. Grabe ang improvement sa'yo ah. Nakakabilib no. Yan po.
Ano po sila?
Ano?
Nandun po sila.
Sino?
Sa ating kapatid ko po.
Si Payang.
Mm.
Mamaya mapunta tayo doon. Ma-interview muna ako sa iyo.
Ah.
Pinabibisita ka sa akin ni Kalingap Rab ay.
Po ay, lakas ang ulan, isang gabi pa.
Sobra. Sobra. Bakit di ka nababasa sa bahay mo? Ano to ba? Ano mo sa'yo to? Itong mga basang damit. O, ito si Tango.
Opo. Naglaba po.
Kumusta, Tango?
Ayos mo po.
Mukhang magaling ka na. Magaling na. Anong nangyari dati? Bakit na paano ka dati?
Magaling na po.
Anong sakit mo daw dati?
Ano po, ayos na po.
Ayos na.
Ano pa po. Ayos naman na po, nakakaano naman na po.
Sobrang namamanas ng mukha, katawan mo dati.
Oo.
Sobrang magang-maga ka.
Ah.
Grabe. Bakit? Anong ginawa mo? Bakit nagano ka?
Ha?
Bakit paano ka gumaling?
Wala po. Dinala po ako sa Manila.
Sa Manila. Oo, narinig ko nga yun. Tapos pagkapunta mo dito, binisita pa nga kita ang isang beses.
Oo.
Sabi nung ano mo ni kapatid mo yata, tiyahin.
Papalo po ako noon.
Ha? O nagpapalaw ka.
Oo.
Wala ka dito. At nakita ko sila, doon ako pumunta.
Oo.
At ngayon, grabe. Ngayon, pero noon, medyo may ano ka pa rin, nararamdaman ka pa rin noon.
Meron po dati. Yung tapos na galing-galing na po.
Pero ngayon, oh, hindi natin talaga makikita yung sobrang in-improve mo.
Ah.
Dati halos di ka na makalakad. Tanda mo yun?
Oo.
Yan po, di na makalakad dati. Tapos ngayon, ibang klase na halos. Ibang Tango ka na.
Mm po.
Si Tango 2.0.
Opo.
<laughs> Dati nag-ano ka, nag-hallucinate ka na eh.
Mm.
Sinasabi mo dati may nakikita ka ng mga patay.
Mm.
Grabe. Ano ngayon, meron pa rin ba ngayon? Ha?
Magaling-galing na po.
Magaling-galing na, wala ka na nakikita ng ganun.
Wala na, wala na.
Ay, buti naman. Ang bihira. Yan po, dahil Ha?
Ano nga pong wala ay. Bigas.
Pambigas.
Mm.
Ay, wag ka mag-alala, may dala tayo dito pambili ng bigas.
Ano po ay. Taghirap. Ano po ay.
Taghirap.
Ano po ay. Hirap magkapira.
Hirap magkapera.
Mm.
Dito ka daw mga konti at medyo ano, labas ka ng konti. Pwede naman siya, di pa naman nag-uulan. Anong kabuhayan mo dito?
Wala po, nato po, nagpahinga po. Nag-asa, ano po.
Dito sa bahay. Bakit ayaw mo mag-stay doon? Magaling ka naman ah.
Ayun ko po.
Bakit nahihiya ka?
May ano po ito.
Di po ito sa amin.
Alin?
Itong bahay na ito, di po ito po sa amin.
Ito.
Mm.
Ayun. <laughs> Di naman ito bahay, eh. Parang pahingahan mo lang ito eh.
Pahingahan ko lang po yan.
Ayun, ba't ayaw mo tumira doon?
Ano po yun? Kalahati po yun.
Kala ate mo, ayaw mo makitira sa ate mo.
Mm.
Gusto mo sarili.
Oo, sarili.
Paano? Wala ka naman lupa.
Wala nga po.
Kung pwede, di gagawan sana kita.
Ba, ano Mm.
Kahit simple.
Paano na lang po? Hindi na lang po sana, kahit palaki-laki na.
Kaso nga wala kang lupa, paano yan?
Paano naman na po, nabigay naman po yun.
Ha?
May-ari.
Na ano?
Na ano po yun, nabigay po yung may-ari. Mabait po po yung sa amin.
Nabigay. Dapat may kasulatan.
Mm.
Dapat may kasulatan. Sabi mo, oh, dito po, pwede kong matiran dito.
Oo.
Para kung sakali ay ano, pwedeng tira, ano ka na, tulungan.
Na. Nahihirapan ako pag nag-uulan, eh, natulog po dyan. Oh.
Oo, yun nga, naaawa ko sa'yo sa kalagayan mo dito.
Kapatid ko, na galing Maynila.
Ha?
Napunta po yung kapatid ko galing Manila.
Pinapatulog mo pa dyan, hindi?
Pahinga minsan.
Napahinga dito?
Mm.
Grabe, wala na nga yata yung space para sa iyo. Nagpapatuloy ka pa. Nagpapaboarding ka pa sa bahay mo. <laughs> Matindi ano.
Mga kapatid ko man po yun.
Ha?
Mga kapatid ko po.
Mm. Pero ang mahalaga, magaling ka na.
Mm.
Yun ang mahalaga.
Mm.
Kasi dati medyo nakakatakot pumunta dito kasi baka pakiramdam namin delikado eh. Para makakahawa eh.
Naulan baga po.
Ha?
Naulan, naulan.
Saka yung sakit mo dati parang medyo ano, severe na talaga eh. Parang sobrang lala na pero ngayon parang ibang-iba. Panoorin niyo po yung vlog ni Kalingap Rab kay Tango at vlog ko rin po. Makikita niyo pa kung gaano ka ano yung pinagbago niya. Ibang klase. So ngayon si ano, ang trabaho mo wala ngayon.
Wala po ako ngayon trabaho.
Wala ngayon trabaho.
Maulan po ay. Maulan po ay.
Ano dapat ang trabaho mo sa ganitong mga ano pag
Na, ano po, minsan natulong po sa mga bayaw ko. Natulong pagdalaga sa inyo.
Paglalagas lang.
Mm.
Bukod doon, may iba pa.
May ano, na, ano lang po, ganun po. Minsan natulong sa kapatid ko, nakakape rin.
Paglalagas.
Mm, nalagas po kami.
Paglalagas, pagpapala, pagkukupra, pagpapalaw, ganun. Ah, grabe ang sipag mo na. Mahigit ano, nakakagalaw ka ng maayos, no?
Ano nga po ay.
Malaking blessings yan sa iyo. Parang panibagong buhay na yan sa iyo, no? At pagpasalamat siyempre natin yan sa Diyos at kung hindi, dapat nagpipray ka.
Kala ko po kung sino pati.
Ha?
Kala ko po kung sino.
Kala ko sino.
Mm.
<laughs> Magpasalamat natin sa Diyos, Diyos ang nangyari sa iyo. Himala kasi yun eh.
Ah, kaya po.
Tara doon sa ano, puntahan ta muna si ate mo at saka si ate Payang mo. At nako, si ate Payang mo dati pa rin.
Nandiyan naman po sa kaya. Ayos pa rin po.
Dati pa rin.
Mm.
Ayos. Ayos pa rin si ate Payang.
Mm.
Huwag na kayo mag-away.
Ay, di na po kami nag-aaway.
<laughs> Yan.
Grabe. Ito pong lugar nila medyo ano po to, barubundukin na.
<unintelligible>
Ah, grabe dito.
Biga.
May tao dyan.
Marvin! Tao!
Tao po.
Tao!
Tao po.
Ano? <clears throat> Ah.
Kumusta ate? Kumusta? Parang bagong ano ka.
Ba, ngayon ka lang napaligada ah. <chuckles>
Ngayon pa lang at ngayon lang nagka-oras ay.
Hmm.
Magaling na.
Mm, ganun.
Magaling na si Tango. Grabe.
Mm.
Nakakamangha.
<chuckles>
Ilang linggo na po siyang, ay ilang buwan na ganito?
Tagal-tagal na.
Mga,
Nung pumunta ka ba dito?
yun pumunta ako dito dati.
Tagal ka nang di nagpunta, ay buwan na.
Oo, mga 2 buwan.
Mm, 2 buwan.
<sighs> May ginawa at gumaling na itong tuluyan.
Oh.
Pakiano daw muna po yung ano?
Kanino?
Yung TV.
Ay, patay mo daw to yung TV.
Maingay. Yung TV. Maingay.
Kala ko dapat lang.
Oo, pupuntahan ko rin po.
<coughs>
Pahinaan lang po muna.
Patay mo na muna.
Ayan. Pa ano, pabisita daw po kay ano, kay Ate Payang.
Sige na. So dito tayo.
Ayan. Tama sa mama ko.
Nililiguan ko pa lang yan.
Nililigaw mo pala.
Mm.
May pinaglayas.
Kaya, hoy.
Sa bahay, napatulog sa bahay.
Kaya muna yun, nililiguan ko pa lang.
Tulog si ate.
Ano?
Sa bahay.
Tulog.
Nagsuklay ka na?
Tulog mo bakit?
<chuckles> Wala pa nga yung suklay.
Nangyari kay Ate Payang.
Ah, wala. Kaya mo nga yung suklay doon. Tama.
<laughs>
Sa
Doon. Grabe ang ulan, ano? Lalo.
Ano? Basa-basa ka rin dyan.
Tayo na at mag-ulan. May ano sa iyo.
Si Ate Payang, kumusta na?
Oh, thank you very much.
Thank you very much. Wala pa akong binibigay.
Oh, magsuklay ka muna.
si Ate Payang.
Naligo pa lang din ako.
Si Maricel Soriano.
Si Maricel Soriano.
Sige, magsuklay ka na.
<laughs> Grabe. Ano, bati na kayo? Hindi mo nakaaway si Tango? Ha?
Hati na kami niya.
Okay na.
Oo.
<laughs> Dati magkaaway kayo eh.
Mga baldilyo ko pa lang niliguan ko.
Grabe. Magaling na. Magaling na.
Okay, yung suklay.
Hmm.
Atak naman.
Yan, bakit ano ate? Hindi nyo pa rin pinapasama dito?
Sino?
Si pinapabukod.
Sino?
Ito, pinapasama sa bahay nyo.
Si Tango?
Oo.
Ay, doon lang.
Nakakaaway ang bahay ay. Ayaw niya talaga.
Ano lang po.
Ayaw naman niya.
Ayaw niya.
Ayaw nang may kapisan. Gusto talaga niya yun.
Ay, gusto niya ay independent siya.
Hmm.
Mm.
Ay, hanip matindi.
Kaya nga sabi ko ba sa'yo, kahit kaunting ano-anong bahay baga.
Oh, naawa ako sa ganyan. Parang ganun ang bahay niya, oh.
Ipaayos.
Parang itaihan.
Sabi ko nga, yun ang gusto kong mapaayos.
Hmm. Ano na?
Ay, kung sa kanyang lupa yun, edi Siguro pwede pag may naipon. May ano, maipon tayo sa ating may magtulong.
Yan ang inaano niyan at matig-ulan bagay na ang piyas.
Kaya nga ano eh.
Wala na.
Mga simpleng ano lang yun eh.
Mm.
Ano? Kumusta ka? Naalala mo pa ako? Sino ako? Sino ako?
Ayaw ko po ikaw.
Si Edu Manzano. <laughs> Tao siya. Ano? Kumain ka na?
Bye.
Kumain ka na, hindi pa?
Kain na po.
Nakain ka na daw.
Kain na po. Anong ulam mo? Fried chicken?
Kalabasa, di ulam.
Anong ulam? Pahingi ako, di pa ako nakain.
Ay, wala nang ulam.
Wala nang ulam. Bakit? Di mo ako tinirhan. Mabili tayo, sentro.
Sige na.
Sige na. <laughs>
Pagkarni ang ulam namin, ay sus.
Anong gusto mo bilhin natin?
Thank you lagi talaga.
Makainan tayo dito, magkakainan. Ng pag ano, mabili tayo ng kakainin. Request ka, anong request? Chicken? Ano? Chicken o ano? Lechon. <laughs> Lechon.
Tulog ka, tulog ka.
Alam mo lechon, masarap yun.
Parang may tao.
Ay. Grabe. Bagong ligo ka, Ate Payang ah. Bagong paligo.
Niliguan ko.
Niluguan mo kanina. Kay.
Ngayon lang, katatapos lang namin.
Behave, behave ka dyan ah. Behave ka sa iyong tirahan. Hindi pa rin po siya.
Sana yung gato si Ate
Ha?
Maigi pa nga yan at ano, safety sa kay Tang.
Payang. Ay,
Sabi ko nga iaayos-ayusin yung bahay.
Ah.
bahay.
Kaya pag dumating si Kuya, maghingi ka ng pang ano mo.
Bakit hindi pa rin siya pwedeng paanohin?
Bigas. Bigas ngayon.
Ha?
Hindi siya pwedeng paanohin talaga?
Tagbigas po ngayon ay.
Paalisin?
Oo.
Hindi naman. Mapalabasin mo. Mapalabasin mo.
Kahit ngayon lang, kahit hindi naman yata yan nananakit.
Ha? Kaya mo muna pa yung tango yung asukal. Ay, yung step in.
Para mas kita natin si Ate Payat, nakakaawa tingnan pag nasa loob ay.
Ay.
Hindi man yata natakbo.
Hindi man, pag nandito ako. Kunin mo na yung step in. Ni Kuya Kap, tupi mo.
Ay, oh.
Yan si Ate Payang oh. Ganyan pala yan ano.
Hindi man pwede pa.
Dapat na andyan ka para hindi tumakbo.
Kahit nandyan ako, dapat naman bantayan mo. Sus, pudpud na ang dila ko dyan ng kasasaway.
<laughs>
Oo, kung ano yung ginagawa. Aalis, gustong umalis.
Yan si Ate Payang oh. Ayun nako, makakalabas na si Ate Payang ulit.
Nung isang araw, inilabas ko yan, nung mainit-init.
Saan po? Dito lang sa ano, sa compound, dito sa compound dito.
Oo, dito lang. Yang step in! Ay. Dito lang. Kaso lang eh, papunta na naman doon.
Ang lakas ng ulan, grabe po.
Mabiko na naman. Naalis talaga siya. Dali, yung step in, ikatupi mo!
Dapat siguro. Ano ate? <laughs> Yun, nakalaya ka na.
Muna.
Kahapon ng isang araw, nung mainit, labas yan.
Dali. Naglabas po niya isang araw.
Mm. Ayan, labas daw muna. Liliguan ko.
Yan si ate oh.
Te.
Nautok nga yung mata niyan.
Ha?
Nautok po yung mata niyan.
Nautok ay siya nga, may sugat. O, napano?
Na ano siya, nautok dyan eh. May
May abot.
Natulas.
nagkapigsa baga, nagkapigsa siya.
Ah, nadul.
Tapos kay ano.
Namamayat ka yata ah. Namamayat ka.
Naman.
Hindi naman.
Hindi na talaga ang katawan yan.
Saan ang gusto mo? Sa labas o sa loob? Ha? Diyan o dito sa labas?
Sa loob.
<laughs> Sa loob.
Sabi sa iyo.
Ayaw mo lumabas? Ah, sige. Bahala ka. Ikaw ang gusto mo. Sa bagay, maulan ano? Mas masarap sa loob pag maulan. Masarap humigop ng sabaw pag maulan. Ano? <laughs> Ayos. Parang normal ka naman ah. Ano? Tuwa ka na naman ah. Anong ano? Anong masasabi mo? Ate Payang. Mabisita. Dapat sasabihin, oh, kain po kayo, ganyan. <laughs> Di mo aalokin ng bisita. Walang ano. <laughs> Natutulala ka. Ano?
Hindi marunong mag-ano. Wala ang dila.
Natulala si Ate Payang. Oh, kabati mo. Si ano mo, kapatid mo, yakapin mo. Ngayon mo lang yata ito nakita ay.
Ito po ako niya kanina.
<laughs> Kanina. Okay na kayo? Ni Pango. Nung nakaraan minumura mo siya eh. Huwag mo mumurahin ha. Masama yun. Bad yun. Panganay siya sa inyo, ano? Siya pong pinakapanganay sa inyo.
Panganay yung bunso ito.
Bunso.
Ah.
Ito ang kabunsuhan.
Oh, bunso. Pangalawa yan.
Ah, ito.
Ay di, pangalawa sa atin.
Pang, ano yan, pang-apat yata.
Bigay ako ng ano sa inyo ha. Anong gusto mo? Bigay ako ng pambili mamaya? Ang pera? Ay pagkain?
Kain. Ano, bigas.
Oh. Gusto mo? Ito ha. Teka lang ha. Pambili tayo pang ano, pambili. Oh. Marunong ka humawak nito?
Okay.
Akin. Sigurado ka?
Thank you very much.
Thank you very much. <laughs> Magkano yan?
Magkano daw yan?
Baka di mo alam kung magkano yan.
20.
20! Ay, nako! Talo tayo dyan. Sayang. 20 lang pala yan.
Sobra 20.
Babara 20! Nako! Babara 20. Okay, gusto mo pa?
Sige na po.
Sige na po, oh. <laughs> Tapos siya.
20 pala.
Baba 20. Ilan na yung isa? Ilan na yun?
Ilan yan? Ito yan.
Magkano na daw yan? Magkano na?
Ilan na yan? Magkano yung isang binigay ko?
50.
50.
50 yung isa. Nako. 70 lang pala ang binigay ko sa iyo. Patay tayo dyan. Pambigas lang at saka ano yan, sardinas. <laughs>
Ang alam niya iba, hindi.
Eh, hawakan niyo na lang na ate ha. Baka maano eh, baka mawala. Nako, delikado. Kaya nang bahala dyan kay ate. Yan.
Wala po ako pambili bigas.
Ha?
Wala po ako pambili bigas.
Biling bigas. Oh.
Hmm.
Bibigyan din kita. Sige oh. 500. O, pambiling bigas.
Opo.
Oh, yan. At mabisi-bisita naman ako dito sa inyo kahit mga once a month para maka...
Opo. Kahit saan po yung bahay, palaki-laki mo.
Bilhan mo po pala ano, wallet.
Ha? Ano? Wallet? <laughs> Gusto mo wallet?
Sige na po.
Papabili sana kita kuya ng cellphone para lagi kita napapanood.
Ah.
Cellphone po. Para lagi kita napapanood.
Wallet, magkano ba yan?
Wallet pa lang gusto mo susunod.
Magkano yan? Magkano?
Wala ka naman yatang lalagyan na pera. Ate.
Wala namang
Wala naman palang pera eh. Huwag na tayo mag-wallet kung walang pera.
<laughs> Magkano ba yan?
<laughs>
<laughs> Magkano yan?
1,000.
Oo, 1,000.
Oo, tama naman na pala ay. 1,000.
<laughs> Ang tsambahan na yan.
Tsamba.
<laughs> Nagtsamba yung isa. Ay, yung isa, magkano? Yung isa, magkano yan?
40.
40. Anong bibili mo dyan?
Ano daw bibili mo?
Ano ibibili mo dyan?
Ano bibili mo? Ha? Ano bibili mo?
Bibilhan ko lang dito eh.
<laughs> Anong bibili mo dyan?
Ano?
Pagkain.
Pagkain na.
Bili mo na lang ng wallet.
What? Ito ba yun?
Ibili mo na lang rin yan ng wallet para may wallet ka na kaso wala ka ng pera.
Gulping wallet yan. <laughs>
<laughs> Ano pa? Bukod sa wallet, ano pa?
Ano pa daw?
Ano pa ang gusto mo? Tsinilas. Damit. <laughs>
Cellphone.
Muon na mag-cellphone.
Cellphone sa sunod. Para lagi napapanood. Wala akong libangan ay.
Libangan.
Hmm.
Wallet.
Kausapin mo si kapatid mo. Kausapin mo, lumapit ka naman.
Yan po.
Bakit?
Laging busy po ako.
Bakit?
Mabait po yan. Hindi po nananakit.
Wallet na
Nananakit pag mag...
Hmm.
maliit.
At na maliit.
Nagpunta pa na ako niyan kanina.
Papalitan ko yan.
Ha?
Yan ibibigay na.
Punta po ako niyan kanina.
Yan.
Sige na po.
Sige na po. Yan, magpasalamat ka sa binigay.
Thank you very much.
Thank you very much. Sabi mo, salamat po sa Kalingap. Salamat sa Kalingap.
Salamat po.
Sa Kalingap.
Kalimat.
Kalimat. <laughs> Ulit. Salamat sa
Salamat
Kalingap. Kalingap. Di mo na kalingap? Oh.
Sige na po.
Sige na po. <laughs> Yan, sige na po. Yan, magpasalamat kayo. Ano?
Pasalamat.
Salamat po sa Kalingap Rab.
Sa Kalingap Rab.
Oh, balik tayo.
Sana po ay marami pa kayong matulungan sa susunod.
Baka inan mo.
Oo.
Kaya po ako matulungan po ng susunod.
Huwag kayong mag-alala kasi ito mapapanood ng maraming tao. Malay natin may mag-abot sa inyo ng ano ng tulong at yung bahay niyo mapagawa natin kahit simple lang
Balik man ka yan. Oh, nay, may laman yan. Oh, ito, oh, nay. Oh, sa iyan. Bibili ko ng karne. Saka ng ulam mo.
Ah.
para naman.
Salamat, salamat po. Sana po marami po kayo matulungan sa Kalingap Rab.
Salamat din.
Saka po sa inyo. Marami po kayo matulungan.
Salamat din. Ito kahit maulan tayo, binisita ko kayo kasi naisip ko na kawawa kayo eh.
Maribel! Nagkasakay, binibigay sa akin ni ano.
Sana po sa sunod pumunta pa po kayo.
Pinaltang ko't mabili tayo ng
Makakabalik.
Style.
karne. Ulam mo.
Ano?
Style.
Pinaltang ko. Baka ay kung anuhin mo.
Oh, may wallet ka na baga?
May na, mabalik ka na.
May laman na yan. 40 ay 50 pa yan.
Baka mawala yung pera.
Baka mariparo ko punit yan, ha?
<laughs>
Minsan kasi pinupunit niyan.
Dati marunong yan.
Minsan pinupunit. Ay hala, delikado. Ano niyo lang ate? Sige ate, maana ako.
Kahit ano lang.
Magpasalamat ka na lang ate sa mga ano. Ikaw na magpasalamat para sa kanila. Kay Ate Payang at ikaw marunong eh.
Maraming salamat po kala
Kalingap Edu.
Kalingap Edu. At nagpunta po, nabisita po ang aming kapatid.
Yan.
Sa nagtulong po sa lahat po sa kanila, sa grupo po nila, lalo na po kay Katrina.
Oo.
Yun lang po, sana po ay uling balikan po ulit sila.
Oo, walang ano man po. Mabibisita naman ako dito sa inyo palagi para makapag-abot sa inyo. Kasi kawawa talaga dito sila ate eh. Si Ate Payang yan.
Yun. Gusto ko po ayan oh, sa bahay.
Sa bahay niya.
Bahay ko po.
Titingnan natin kung ano magagawa natin sa kanya. Kasi malaking bibitaw ang pera eh.
Yung dami.
Kaya dapat ay medyo may maipon muna.
Ay sige.
Sige ate, paalam.
Salamat po.
Bye-bye po. Thank you.
Bye-bye. Bye-bye na.
Bye-bye na.
<laughs> Sige ate Payang.
Babay na pa yan.
Sige ano, tango.
Ah,
Ano na ako.
Oh, hala, pasok na.
ate po.
Oo.
Tara.
Pasok na dyan, pasok na. Dali.
So ayan po mga kalingap, maraming salamat po sa panonood at yan. Nagbigay tayo ng tulong para sa kanilang magkapatid. At buti na lang po at medyo ano naman na. Gumaling si Tango po at si Ate Payang naman po medyo kalmado na ngayon. Hindi na siya masyadong ano, galit kay Tango, no. Pansin na pansin natin yung improvement.
Hatid ka po. Hirap.
Ha?
Hatid ka po.
Sige na, wag na ako nang bahala. Salamat.
Oo.
Oo, at yan, grabe.
Salamat po.
Oo, walang anuman. Salamat po sa panonood at dahil po sa inyo kung bakit tayo nakakatulong sa mga kagaya po nila. At hanggang dito na lang po mga kalingap. Hanggang sa susunod po, paalam.